Hi guys, kakatapos ko lang naligo. Kakatapos ko lang naligo. Papakita ko lang sa inyo yung binili kong Silka na papaya. Nabili ko siya ng $15. And then, meron nanalo ko ng Liptint. And yun. <laughs> Kasi pag bumili ka ng $10, pwede kang manalo ng cellphone, pwede kang manalo ng Liptint, at pabango, ganun. So, nanalo ko ng Liptint. Not bad. Kasi binili ko siya ng $15. $15 to. And then, kapag binili mo to, $5. So, naging $10 na lang siya, guys. <laughs> So, ganon. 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 Kasarap, ang sarap mamili kapag, <laughs> alam nyo, mahilig din ako sa mga promo-promo. Kasi sayang din naman, di ba? Nagbabaka sakali lang din ako. And then, nag-top up ako today. So, meron siyang free na Burger King. So, pupuntahan natin siya, guys. <laughs> Try natin siya. So, anyway, guys, end ko na tong vlog na to. Nag-vlog lang ako dito sa Silka Papaya kasi, ang tawag dito, para meron lang din ako mai-upload. And then, syempre, nasa loob lang naman din ako ng bahay. Diba? Hindi naman ako nagala. So, pasensyahan nyo na kung ganito lang yung vlog ko. Parang ano, <laughs> yun lang. At saka kasi syempre, naipunta ako sa store, pero nahihiya naman ako mag-video-video. Kasi syempre, sa panahon ngayon, ang dami ng, alam niyo na, nakakahiya naman na masali-sali mo yung mga ibang Pinay or ibang tao, ibang lahi. Baka makita nila sa video, eh, hanapin pa ako. O bakit nandyan ako, <laughs> bakit nandyan ako? Siyempre, parang nakakahiya naman, di ba? So, respeto, yung respeto. Ewan ko lang sa iba kasi ako, iniisip ko yung privacy ng ibang tao. Hindi ko iniisip yung pansarili ko lang. Iniisip ko lagi yung ibang tao. So, anyway, guys, tsaka hindi natin to sariling bansa. Respetuhin natin ang bawat taong nasa paligid natin. Hindi naman natin kaano-ano or hindi man tayo ginagalang, igalang pa din natin sila. So, anyway, guys, kasi dito sa Singapore talagang yung mga ibang matanda rito, talagang nagagalit sila kapag natatamaan ng video. Sabi nilang gano'n na ang Pilipino talaga kahit kailan, ganun-ganon, mga pasaway, ganun-ganon, alam niyo na. So, tama na yung ilang mga taong gumagawa na. <laughs> So, ayoko na sumali. Maybe, pag gagawa ako ng mga video, mas maigi yung hindi makita na yung mukha ng ibang tao. Mahirap na. Diba? So, anyway, guys, bye-bye and God bless! Happy Sunday po! Tapos ko lang naligo. Ayan. Bye-bye!